Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ano po? Ako po ulit si Papa Toks, sa inyong animal technician and consultant. Ngayong araw na pong ito, dumating na po yung ating iniintay na sisiw. Ano? Dumating na po yung in-order ko na sisiw. Ipakikita ko lang po sa inyo. Hi guys, yan. Nakuha ko na yung sisiw na in-order natin. Ano? Dumating na ho kanina. Yan guys. Yan. Ito ay in-order namin dun sa aming kinukuhanan at ito ulit ito palalakihin natin. Ano? Bali ito po ngayon ay nasa 60, 65 pieces. Yan. Okay guys, ayusin ko lang muna, no. Lalagay ko doon sa kanilang kulungan. Okay guys, ilalagay lang natin yung sisiw. Bibilangin natin kung ilan bali lahat yung sisiw natin na i-deliver sa atin. Ito yung kinuha natin. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 5, 66, 67. Bale guys, 67 yung ating sisiw na dumating, ano. Ayan guys, kita nyo naman. Okay guys, nilagay na natin yung mga sisiw ngayon. Ilalagay ko na yung lagayan ng kanilang patuka. Yan guys. Ilalagay na natin dito yung lagayan ng kanilang patuka. Excuse me. Okay guys, lalagay muna tayo ng patuka para medyo tumahimik yung mga sisiw natin kasi mukhang gutom na sila. No? Okay. Yan. Bukod guys sa nilalagyan ko sila dito, naglalagay din ako dito sa sahig. Ano? Para matuto silang tumuka dito sa tuka nila. Naglalagay tayo dito sa tukaan, tapos nilalagyan din natin sila dito ng paunti-unti sa sahig, ano. Yan. Para matuto silang tumuka. Kasi merong ayaw pa tumuka dito sa patukaan, ano. Yan. Yan. Yan guys, ganyan ang ginagawa ko pag bago natin ang sisiw ko. Yan.
Yan guys, bali nalagyan na natin sila ng patuka. Natababa na rin natin yung tabing. Yan. Ibababa ko lang din to, itong ilaw na to, para dito sa sisiw. Yan. Ito ay ibababa natin yan para sa sisiw. Okay guys, yan. Naayos na natin yung ilaw ng sisiw. Ano, kanina nakataas yan. Kasi tinataas ko yan pag malalaki na. Tapos pagka sisiw ulit, yan, binababa ko. Yan, bali dalawa kasi ito. Yan. Yan guys, oh, nasindihan na natin yung ilaw. Nalagyan na natin ng patuka yung ating mga sisiw, ano. Yan. Lagyan ko na ng patuka, nalagyan ko na ng ilaw. Yan. Bali guys, ang lalagyan ko naman ng inumin, ano. Napakita ko sa inyo kung paano ko mag-prepare ng inumin. Sige guys, update ko ulit kayo. Okay guys, nalagyan na natin ng patuka yung sisiw at saka nalagyan na natin ng ilaw. Ngayon, lalagyan ko naman ng inumin. Ano, inumin naman. Ito guys, pag bagong dating ng sisiw, ito ang ginagamit ko. Yan. Ito, yan. Ito ang ginagamit ko pag bagong dating yung sisiw sa akin. Wala guys, dalawa lang muna ang gagamitin natin na painuman, ano, dahil maliliit pa naman sila, hindi pa sila ganoon kalakas uminom. Ano? Ayan.
Bale, dalawang painuman drinking lang na ano ang galon ng ating titimplahan ng gamot na ipainom na sa anti-stress sa sisiw. Bale guys, kung magtimpla ako, pag nagtitimpla ako nito, dalawa nito sa isang ganito. Dalawang ganito. Yan, haluin. Okay guys, bali lalagyan natin ng bato yung ano ng inuman ng aking mga sisiw, ano, kasi Okay guys, bari lalagyan natin ng bato itong pinag-iinuman ng sisiw, ano, kasi pagka ganyan bagong dating ang sisiw natin, meron dyan mga sobrang uhaw, gustong makainom ng madami, kahit nababasa na, dire-diretso pa rin ang pag-iinom. Ngayon, para hindi sila mabasa, lagyan natin ng ganito, bato. Yan. Ayan. Para pag uminom sila, hindi sila masyadong mababasa. No? Ayan. Ganyan lang ginagawa ko guys. Inuulit ko, hindi ako eksperto sa pag-aalaga ng manok. Pero yung mga experience ko, sinishare ko lang sa inyo, ano. Ayan. Ito naman isa. Lalagyan din natin ng ganito para hindi siya masyadong lumabasa pag uminom. Kaya siguro sa ibang mga nag-aalaga, napapansin nyo naman yung sisiw kahit basang-basa na siya, umiinom pa rin siya. Kahit halos naliligo na yung buong katawan, ano. Ay, yung isa kaya namamatay kasi sobrang lamig na ng katawan, ano, nabibigla, nababasa sila. Ayan. Ayan. Okay guys, update ko na lang ulit kayo mamaya pagka nailagay ko na ito at naayos ko yung aking mga alagang sisiw, ano. Guys, okay na. Nalagyan na natin ng painom, patuka, at saka ilaw ang ating mga alagang sisiw, ano. Yan guys, oh. Umiinom na. Yung mga umiinom na.
Yan guys, ang dahilan kung ba't nilalagyan ko sila ng bato sa inuman pag bagong dating sila sa akin. Kasi minsan kahit basa na sila, tuloy pa rin yung inom nila. Kaya minsan hindi natin maiwasan na mamatayan tayo ng sisiw, ano. Yan guys. Ito naman sana po ay yawa po ang Diyos, sana ay ating mapalaking lahat ng malulusog, ano. Sana walang mabawas. Susubukan po natin na walang mabawas sana. Okay guys, yan. Dumating na inaantay natin. Inaantay ko na sisiw na in-order ko. Na palalakihin ko ulit. Update ko na lang ulit kayo sa kanila pagka mga makailang araw, ano. Tapos guys, kagaya na sabi ko kahapon, sana suportahan nyo lang lagi yung suportahan nyo lang yung aking YouTube channel at suportahan nyo rin yung aking mga vlog para mga siguro po mga ilang araw malalaman nyo kung ano yung pasabog na sinasabi ko, ano, yung aking parapol. Tayo po ay magkakaroon ng parapol, ano. Magkakaroon po ako ng parapol sa aking mga subscriber at saka sa aking viewers, ano po. Yung mga walang sawa po na sumusuporta sa aking YouTube channel, ano. At inuulit ko po, kung kayo po ay napadaan sa aking YouTube channel at hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na kayo at huwag niyong kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Guys, sige guys, hanggang dito na lang muna ulit yung video ko. At hanggang bukas po ulit. Ako po ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Bye-bye!